Una sa ating mga balita ngayong hapon, nasa isang libong residente ng Marawi City ang pinapangambahang naiipit pa sa bakbakan sa lugar. Samantala, idinetalye naman ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang mga panuntunan sa pagsagip sa mga naiipit na sibilyan. Ito ang balita ni Leslie Longboen.
Kontrolado na ng pamahalaan ang siyamnapung porsyento ng Marawi City, mahigit isang linggo matapos simula ng operasyon ng militar sa lugar. Ito ay batay sa ulat ng Armed Forces of the Philippines. Ganun pa man, nasa isang libong residente pa ng syudad ang pinangangambahang naiipit sa bakbakan ayon sa A F P. Nagbigay naman si A F P spokesperson Restituto Padilla ng panuntunan kung paanong maililigtas ang mga sibilyan.
First, please prepare a white uh, cloth and raise this uh, white flag in the area where you are. When you see our soldiers approaching, come out first women and children with their hands up. When they signal you, stay in the area where you are and only move when you are asked to move forward. Once uh, told to move forward, please follow the instructions of our uh, forces.
Bagamat may mga residenteng lumilikas, may iba namang pinipiling manatili sa lugar.
Wala namang ISIS dito sa bahay ko. Kaya nilagyan ko ng flag na puti yung bahay ko para alam nila na kami dito, may tao dito.
Doon kami daan sa may ilog. Pagkatapos, diyan kami nagdaan sa kuan, kilid sa kilid. Sa kilid, pagkatapos akyat naman, akyat. O, akyat. Kala nyo mamamatay na kayo? Oh, wala na pag-asa, sir, ma buhay pa.
Kumpiyansa naman ng lokal na pamahalaan na hindi na magtatagal ang krisis sa Marawi.
Uh, we're optimistic that because of the trajectory and the movement of our uh, government troops, that the resolution of this crisis would be, uh, would be sooner than possible.
Puspusan man ang operasyon ng militar sa lugar, tiniyak naman ni Brigadier General Padilla na walang nadadamay na sibilyan sa kanilang airstrike.
We uh, are confident that we have not uh, had any collateral damage in the use of airstrike.
Leslie Longboen, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.